B I officers naharap sa kasong kriminal matapos mangikil sa mga Indian National. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Naharap sa kasong kriminal sa piskalya ng Pasay City ang labing tatlong opisyal ng Bureau of Immigration na inakusahang dumukot sa labing anim na Indian nationals. Ang mga reklamo para sa kidnapping, arbitrary detention, grave coercion, robbery at extortion ay inihain laban sa mga opisyal ng B I. Ayon sa abogado ng mga nagrereklamo, ang mga Indian nationals ay iligal na ikinulong ng mahigit isang linggo sa kabila ng pagkakaroon ng kumpletong travel at working documents. Sinabi ng abogado na nakapag-bargain pa ang mga biktima sa mga immigration officers para ibaba ang perang hinihingi sa kanila mula one million pesos hanggang three hundred fifty thousand pesos bawat isa. Samantala, ayon naman kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, nagsasagawa ng mga lehitimong operasyon ng B I laban sa mga Indian nationals na umano'y sangkot sa illegal na five six money lending scheme, gayon din sa kidnapping at drug trafficking. Depensa ng mga Indian nationals na hindi nila nilabag o wala silang nilabag na batas sa imigrasyon ng bansa dahil mayroon silang mga working visa. Gayunman, sinabi ni Tansingco na ang mga dayuhang sangkot sa mga illegal na aktibidad sa Pilipinas ay dapat arestuhin at i-deport kahit na mayroon silang working permit. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.